Dito sa Senado na ako rin papalit bilang Senate President. Hindi po totoo yan at wala po akong balak. Okay? Uh, nag, nag, nagtataka ako, nagugulat ako dito sa mga uh, kumakalat ng mga usap-usapan na papalitan na raw yung uh, ating Senate President. Wala po katotohanan.
Ba't nagkaroon ng ganong uh, rumors, sir? Sir,
Hindi ko alam kung saan nanggaling. Nagulat na ako kanina umaga. Sinabihan ako ni Fritzy na ano, may, may mga ganitong usap-usapan.
But do you want to serve the Senate in a capacity higher than the pro tem?
pero sa,
No, I'm comfortable with the Senate President.
As
The Senate President is doing a good job.
pero sir, one, uh, two or three weeks ago, talaga daw meron.
Hindi ako.
Yeah.
Pero narinig mo din?
Hindi ako. Yan narinig ko merong iba.
May lumapit sa inyo, sir, nagpapirma.
Wala. Wala.
Walang kumausap kahit ano.
what seems to be the reason, sir?
Walang kuma walang kumakausap.
May, may, uh, may,
Walang lumalapit sa akin.
may unrest ba among senators?
Wala, wala na wala. I think the, the majority of uh, senators are very supportive of uh, Senate President Chiz Escudero.
So,
Sir, bago mapatalsik si S P Migz, ikaw din yung maugong, si S
Bago,
Yung dati.
P Migz, ikaw din yung
Bago
ah,
dati.
mapalitan.
Tapos ikaw ulit yung na-involve ngayon, sir. Bakit? Sa tingin mo?
hindi ko alam. Hindi ko alam saan nanggagaling yung chismis na yun.
And sir, kasi yung timing, di ba, yung last time kay, Sena, kay S P Chiz, ganito din, Monday before the recess, umugong, and then nagkapalitan.
Nagkataon lang.
Ngayon, hindi naman.
Oh. Walang walang ganun.
Sir, may mga kasa may mga kasamahan po ba kayo na pinupush kayo or na maging S P?
Wala, wala, wala. Wala.
so sir, na-assure niyo na sa pag-break ng session, si S P Chiz pa rin ang Senate.
Yes.
At sa pagbalik.
Yes. As far as I know, oh, of course. Wala naman. I don't know kung merong nagkaroon, uh, ewan ko nagkaroon ng movement, pero as far as we know, wala.
So yung fifty na pumirma doon sa dati kay S P Escudero, nandun pa din.
Solid.
That's what I know. Wala, walang, walang ganun, walang ganun uh, uh, scenario.
Sir, on the
And if ever sir magkakaroon ng palitan ba, healthy ba yun para sa Senate na madalas magpalit?
And, siyempre hindi. Dahil uh, maantala naman yung mga legislative agenda natin. Well, in fairness to the Senate President, marami tayong naipasa bago tayo bago tayo mag-adjourn itong next week. Uh, lahat, halos lahat ng mga legislative agenda ng administ- administration ay naipasa naman natin lahat. Hanggat nakikita niyo naman, nag minsan nag-overtime tayo dito. Minsan maabot tayo ng eleven o'clock ng gabi para lang uh, tapusin yung mga dapat tapusin.
Pero sir, kung sakaling may lumapit sa inyo, i-push na kayo, hindi niyo tatanggapin.
No? I'm I'm supportive of the leadership of uh, Senate President Escudero.
So, sir, hindi katulad nung hindi katulad nung previous break, walang
And he's doing a good job.